Nanaisin mo bang magpadala ng isang email sa lahat ng nasa listahan mo nang hindi gumagastos ng ilang oras sa pagsulat ng mga personalized na mensahe? E narinig mo na ba yung mga email blast services? Ang mga serbisyo ng pagsabog ng email ay mahusay dahil tinutulungan ka nitong mapabuti ang iyong marketing sa email. Hinahayaan ka nilang maagapan ng pansin ng lahat ng mabilis sa pamamagitan ng pagpapadala ng isang mensahe lamang sa iyong buong listahan ng email. Nakakatuwa? Hayaan S M T P get dot com ipakilala sa iyo ang limang pinakamahusay na mga tagapagbigay ng serbisyo sa pagsabog ng email. Isa, S M T P get dot com. S M T P Get nag-aalok ng mga serbisyo ng top-notch S M T P sa kanilang mga mahalagang kliyente. Kasama sa kanilang serbisyo ang pagpapadala ng mga bulk email ng sabay-sabay gamit ang simpleng mail transfer protocol S M T P. Inaayos nila ang seguridad at kaligtasan para sa kanilang mga gumagamit na nagpapanatili ng mataas na pamantayan sa lahat ng kanilang ginagawa. Ang kanilang layunin ay upang magbigay ng patuloy at kamanghamanghang serbisyo sa kanilang mga customer na naunahan ng kanilang mga kakumpetensya. Maaari kang magsimula sa S M T P get dot com para sa limampu lamang. Narito ang ilang mga tampok na ibinigay ng S M T P get dot com. Dedicated I P S P F, D K I M, B M A R K Configure twenty-four by seven Top Support Blacklisting Auto-Checking two. MailChimp. Ang MailChimp ay isa sa mga pinakasikat na platform sa marketing ng email na nag-aalok ng isang interface ng user-friendly at iba't ibang mga template. Pinapayagan nito ang madaling pamamahala ng listahan, automation, at detalyadong analytics upang subaybayan ang pagganap ng iyong kampanya sa email. Tatlo. Constant Contact. Ang Constant Contact ay kilala sa pagiging simple at matatag na feature nito. Nag-aalok ito ng mga napapasadyang template, mga tool sa pamamahala ng contact, at mga advanced na kakayahan sa pagsubaybay sa email. Apat. Sendinblue. Ang Sendinblue ay isang maraming nalalaman na platform sa marketing ng email na hindi lamang nag-aalok ng mga serbisyo sa pagsabog ng email ngunit kasama rin ang marketing sa S M S, mga email sa transaksyon, at automation sa marketing. lima. GetResponse. GetResponse nag-aalok ito ng iba't ibang mga napapasadyang mga template, mga advanced na pagpipilian sa segmentation, at komprehensibong analytics. Para sa karagdagang impormasyon, mag-subscribe sa aming channel, bisitahin ang aming website S M T P get dot com, at iabot sa amin sa WhatsApp gamit ang link sa paglalarawan sa ibaba.